Yeah. One. Two. Wow! Ang sakit sa... <laughs> Wow! Okay. Pag hindi pa naman lupit ang tiyan ko nito. Oh. Wow! Uy, ay maganda. Promise, bumili kayo nito. Ay, hindi ko to kaya. Kung ano, kung tawag nito, kung yung normal. Kung walang control sa siko, hindi ko to kaya. Babagsak ang mukha ko. Ay! One. Wow, ganda. Ang galing. Promise. Ah. Uy! <laughs> Uy! One. Three. Ay. Okay, tagalan natin. Tagalan natin. Tagalan natin. Oh, no. Parang plank sa okay, okay. Tagalan natin. One. Ah, okay. Woo. One, two. Ay. Oh. Oh. Siguro pwede, pwede kang mag-plank, no? Subukan ko nga. Subukan ko kung hindi ko babagsak. Wow! <laughs> Uy! Subukan ko nga. Oh my God, hindi. Sakit na. <laughs> Hello! Maganda siya, effective siya, promise. No isang araw, siguro nakalimang ganyan lang ako. Ang sakit sa ganito, oh. Ito, ito, ito. Ay. Ay, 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 ay. Sa ngalan ng pagpapaliit ng tiyan. Nako. Sa ngalan ng pagpapaliit ng tiyan. Pwede. Pwede. Kasi, pag hinayaan natin yung tiyan na yan, Huwag kang kumain. Huwag kang kumain ng kanin para lumiit ang tiyan mo. Pwede ba yun? Eh, kanin is life. Hindi pwedeng walang kanin. Ay, kasi mamaya, kakain ako ng mangga. No? Ensaladang mangga na haluan ng itlog na pula. Ho. O, di ba? At may kanin pa. Say, kaya mag-exercise muna. Pag nag-exercise, pwedeng lumapang. <laughs> Hello. Ah, nakakapagod po. Ano? Okay. Galing ako sa labas. Ay, people, alam niyo, ang dami kong nakuha ngayon. Tino, oh. Ito, ito. Pakita ko sa inyo. Okay. Sandali lang, ha. Ayan, oh. Napuno ko halos, oh. Siguro, mahigit ano to. Mahigit one hundred siguro to. Yung ano, yung lids ng ano, yung kaano ng ano na soft drink. Mahigit one hundred ito. Kung mahigit one hundred ito, ibig sabihin nag-bending bodies ako pag pick up ko ng hundred times, di ba? hundred times. Plus, na-endure ko yung init sa labas. Na, na-endure ko yung sobrang init sa labas. Plus, of course, yung target kong six thousand steps. We'll see. Tingnan ko kung umabot ako. <laughs> Tingnan ko.